Akong pinahirapan. Nandito lang pala siya. Akala ko kung nasaan. <laughs> Ayan, marami pong salamat sa lahat ng manonood ng aking video dito sa aking YouTube channel. Marami pong salamat. Bye-bye. Magandang araw nga pala sa lahat ng aking mga kababayan. At maraming salamat nga pala sa pagtangkilik ninyo ng aking video. Sana panoorin po ninyo ang lahat ng aking video. Shout out ko po kayong lahat. At dahil nga po pala nandito ako sa bundok nakatira, kaya nag-aalaga ako ng mga hayop. At ito nga, hinahanap ko yung aking alaga dahil nga sa mainit na isisilong ko siya. Pero hindi naman talaga maiwasan na mag-isip ka kung nasaan. At dito ko lang yun itinali. Pero ito nakakapagtaka kung saan at nawala. Ayan, hahanapin ko muna kung saan siya napunta. So ito po mga kababayan, makikita po ninyo ang lawak ng talian namin dito ng kalabaw. Ayan, ang ganda po dito, ang presko. So ayan, medyo nahihirapan po ako maghanap kasi nga sa sobrang lawak naman ng dito mga kahuyan, hindi ko alam kung saan siya dito napunta. Ayan, hahanapin ko po, samahan niyo po ako. Medyo mahirap nga lang talaga maghanap dahil nga sa maraming kahoy, hindi ko alam kung saan o baka nakabitaw o nakawala yung aking alaga. So dito, titingnan natin dito sa may banda dito. Ayan dito. Naon ka pala dyan? Ha? Grabe kang kahahanap ko, ha? Andiyan ka lang pala, no? So, ayan, nandiyan pala yung aking alaga. Oh, ang layo-layo na nang narating ko pagkatapos niya, nandiyan pala siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Dito pala siya nakatali. Ayan, oh. Ayan. Ma, halika. Ayan. At, ayun yung tali, oh. Yan, oh. Ayan. Diyan pala siya nakatali. Ayan. Ay, salamat. Hindi naman pala nabilad. Akala ko kung nawala ka na. Ayan. So, maraming salamat. Ito akong pinahirapan. Nandito lang pala siya. Akala ko kung nasaan. <laughs> Ayan. Marami pong salamat sa lahat ng manonood ng aking video dito sa aking YouTube channel. Marami pong salamat. Bye-bye.